na question si Cray Tabamo. Yung kanyang follow-up question ay ito. I, I think maganda itong sagutin din, no? Kaya ipa-flash ko ngayon sa screen natin, ganyan yung kanyang kasagutan, ah, katanungan. Sinabi ni Brother Cray, uh, kapag ang isang Muslim po ba ay makasalanan, may karapatan po ba siyang mangaral sa mga hindi Muslim para yumakap sa Islam? So, yan, sasagutin ko muna mga brothers na importante kasi ito at uh, para maging malinaw din sa mga tao, no? So, ang isang Muslim po ba ay makasalanan, may karapatan po ba siyang mangaral? Uh, ang sagot dyan, Brother Cray, ay yung hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ni Propeta Muhammad, kullu bani Adam khata wa khairu khata'in at-tawwabun. Sinabi ni Propeta Muhammad, ang lahat ng mga angkan, mga apo ni Adam, ibig sabihin, lahat ng mga tao ay nagkakamali, nagkakasala. Okay? Walang sino mang tao ang hindi nagkakasala. Sadyang uh, nilikha ng Allah yung tao na nagkakamali at nagkakasala, kasi kung hindi tayo nagkakamali at nagkakasala, sino pa ang hihingi ng kapatawaran sa Allah? Diba? At kung walang hihingi ng kapatawaran sa Allah kasi lahat tayo hindi nagkakasala, hindi natin makikilala at mapapatunayan na ang Allah ay ang Al-Ghafur, ang mapagpatawad. Nasasabi natin na ang Allah ay mapagpatawad, nakilala natin ang pangalan na ito ng Allah dahil nagkasala tayo at pinatawad tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga, dahil lahat tayo ay nagkakasala, walang sino man sa atin ang mag-iisip na tayo ay malinis. Tayo ang pinaka, uh, pinaka malinis na walang bahid ng dumi. So patungkol po sa katanungan ninyo, ang isang Muslim po ba ay makasalanan, may karapatan po ba siyang mangaral? Babalik tayo doon na lahat tayo ay makasalanan. At hindi ibig sabihin na makasalanan tayo ay hindi na tayo pwedeng mangaral patungkol sa Islam. Katulad po namin na nagbibigay ng mga aral patungkol sa Islam, nagbabahagi nito sa mga tao, kami din po ay makasalanan. Hindi namin kiniklaim, pinapakilala ang aming mga sarili bilang mga santo, uh, bilang mga superman na talagang uh, hindi nagkakamali, hindi nagkakasala. Bagkus kami din po ay kabilang sa mga makasalanan na sana ay mapapatawad, mapatawad kami ng Allah at patuloy na humihingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagdadawa po kami, hindi para magmalinis sa aming mga sarili. Bagkus tinatanggap namin na meron din kami mga pagkakamali. So ganun pa man, humihingi kami ng kapatawaran sa Allah.
At yung pagbabahagi po natin sa Islam, unang-una, hindi po ito para sa ibang tao, kundi para sa sarili po namin, no, mga nangangaral ng Islam. Ang pinakauna na dapat tamaan ng aming pangaral ay ang aming mga sarili din. Oo, kami yung pinakaunang tinatamaan nito dahil ang mga taong nangangaral na kinakalimutan nila ang kanilang mga sarili ay kinamumuhian, kinasusuklaman po ng Allah. Ito po ay sinabi ng Allah sa banal na Quran sa Surah As-Saf, chapter sixty-one, uh, verse two and three. Sinabi ng Allah sa chapter sixty-one ng Quran, verse two and three, Ya ayyuhalladhina amanu, lima taquluna ma la taf'alun. O kayong mga sumasampalataya, bakit ninyo sinasabi, ipinapangaral ang mga bagay na hindi nyo naman ginagawa? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Kinasusuklaman, kinamumunghian ng Allah ang mga taong nagsasabi ng mga bagay na hindi niya ginagawa. Kaya po yung sa aming pagdadawa, hindi po kami malilinis na mga tao. Kami rin po, katulad ng ibang mga tao, nagkakasala. Yung sinasabi namin na matakot tayo sa Allah, sinasabi namin sa mga tao, ay dapat kami din po ay unang dapat matakot sa Allah, magdisiplina sa aming mga sarili. Kaya po, uh, kung huhusgahan natin ang mga tao na wala silang karapatan dahil makasalanan sila, hindi na sila karapat-dapat magdawa, eh walang sino man sa buong mundo na ito ang magdadawa kung ganun yung paningin natin. Kasi lahat naman nagkakasala. Kung ako, ikaw, lahat ng tao nagkakasala, ay walang karapatang mag- mangaral patungkol sa Islam, eh di sino pa ang mag- mag- mangangaral? Sino pa ang magdadawa? Sino pa ang magtuturo sa mga tao sa katuruan ng Islam? Diba? Kasi lahat naman tayo makasalanan. So ganun po, makasalanan tayong lahat, pero hindi ibig sabihin na makasalanan tayo at wala na tayong karapatan. Meron po, lahat ng tao, tungkulin niya na ipaabot ang Islam ayon sa kanyang nalalaman. At sana, hindi lang hanggang lip service, hanggang bibig, hanggang salita ang bagay na ito, kundi pagsikapan niya na isabuhay ang itinuturo niya. Katulad ng sinabi ni Pres kanina, Abdul Malik, sinabi niya na Islam is a complete way of life. Kaya yung itinuro mo ay dapat mong i-practice. Practice what you preach. Walk the talk. So yun po, Brother Cray, no? I hope na naipaliwanag ko uh, sa iyo ng mabuti ang patungkol sa iyong katanungan. Maraming salamat po, Brother Cray, sa iyong uh, pagsubaybay.